Hello, magandang umaga. Happy Valentine's sa inyong lahat. Nandito kami sa Grand Central SM. Kasama ko yung aking tatlong anak. Jem! Ayan o. Ayan o, magkamukha o. Pupunta kami Mang Inasal. Mag-date kaming apat. Dito, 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 dito. Liligaw ka. Iiwanan ka namin.
Oh, ayun oh.
Oo.
Chinese na.
Haba ng pila dito sa Mang Inasal. Number 31 pa kami, oh. <laughs> Hindi, nag-vlog ako. <laughs> Ayan, ito yung anak ko makulit. Gugutom na raw kami. Yung isa, oh, nagmamadali na, oh. Ayan, number 31 pa kasi yung aming number. Napakadaming tao, guys, oh. Ito. Oh, 30, malapit na tayo. Oh, tumawag na yung 30. Sunod na kami. <laughs> Oh, 31. Malapit na kami. Kain muna kami, kain muna. Mag-date muna kaming apat kasi yung aming mama nasa Saudi. Ayan, oh.
Kung manonood.
Ayan.